Magandang hapon, Ate Marygrace.
Magandang hapon din po.
Pwede po malaman kailan pa po kayo nagdi-dialysis?
Magtatatlong taon na po sa January.
Opo. Eh, ilang beses naman po sa loob ng isang linggo?
Dalawang beses po.
Ayun. Dalawang beses. Saan po kayo nagpapadialysis?
Diyan po sa BioRegen.
BioRegen.
Opo.
Pwede po malaman yung gastusin?
Ay, yung cash, yung treatment po, binabayaran namin 500. Tapos kung wala ka pong sariling injection at bibili ka, 600 to 700 po. Tapos pagkain pa, pamasahe. Ganun po.
Ayun. Magkano naman po yung naitutulong sa inyo ng munisipyo?
3,000 po.
3,000 po.
Opo.
Eh, kailan po kayo nasimulang tulungan ng ating munisipyo?
Buhat po nung nag-umpisa ako mag-dialysis.
So, magtatatlong taon na rin.
Opo.
So, 3,000 noon pa man.
Opo.
Gaano kadalas naman?
Dati po, buwan-buwan, 3,000. Kaya lang, nito po, quarterly na lang.
O, quarterly na lang, every 3 months.
Opo, every 3 months, 3,000 rin po.
Kailan po nagsimulang maging every 3 months?
Nitong buwan lang, ay nung nakaraang kwan lang po eh. Nung bago po maupo si Kwan.
Bago po maupo si Mayor Jesulito Galapon, quarterly
Opo. Pero naabutan na rin po namin si dating Mayor Boyong Boyong. Ganon din po yung ginawa.
na,
Quarterly na po.
quarterly na po.
Opo.
Ayan. Meron po ba kayong nais sabihin sa ating MSWD?
Sana po, ibalik na po yung dating pagbibigay nila ng tulong pinansyal sa amin para naman po makaginhawa po sa amin na may mga sakit, ganon.
Ano po yung dati?
Dati po kasi monthly.
Ayun.
Yun nga po, nagbago. Quarterly na.
Ayun. O, yun lamang po ba ang inyong nais sabihin?
Opo. <laughs>
Sige po, salamat po.
Salamat din po.